Department of Agriculture at maging ang Department of Trade and Industry nagbabala sa mga maaaring smuggled na gulay na naipapasok sa mga pamilihan sa bansa. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan, tinutukan ni Bombo Bea Pinisa.
Nagbabala ang Department of Agriculture sa mga tindera tungkol sa pagbebenta ng mga smuggled na mga gulay sa merkado at pati na rin sa kanilang mga labeling issues. Sa naging pag-ikot kasi kanina ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior kasama sina Department of Trade and Industry Assistant Secretary Agaton Teodoro Uvero at Alkalde ng Pasay Emi Calixto Rubiano ay may mga nakita at napansing mga mali sa labeling at ilang mga produktong gulay ang hindi umano'y mga smuggled lamang. Ani Laurel, kapansin-pansin ang mga mali sa packaging ng mga gulay na ang ilan pa ay nahuling nasa Chinese characters. Hindi rin anya nag-issue ang Bureau of Plant Industry ng S P S import clearance sa mga naturang produkto gaya ng onion sticks, Chinese yam, broccoli at sili na mula sa China. Anya, ang mga ito ay nagpapakita lamang na hindi dumaan sa tamang proseso ng importation ng mga ito at mga smuggled goods mula sa ibang bansa.
Tungkol naman sa pagbisita doon sa ibang lugar uh, ng palengke, lalo na sa vegetable portion na nakita namin tatlo na may mga packaged vegetables doon. Uh, unang-una, mali din yung mga labeling requirements ng packaging, tapos nasa Chinese language pa. No? Uh, clearly, those, those uh, and I don't remember that the B P I has issued uh, S P S I Cs for those type of uh, may onion stick, may Chinese yam, oh, Chinese yam, Chinese ube, uh, meron pang broccoli na napakalaki, meron pang sili na hindi ko pa nakita sa buong buhay ko, ngayon ko lang nakita. Wala, wala akong maalala nag-i-issue ang B P I ng ganon. Uh, so that leads me to conclude that those are smuggled goods.
Dahil sa insidente, magsasagawa umano ng investigasyon ng Departamento ng D A para mahanap ang pinakapinagkukunan ng mga naturang produkto at ang main source nito. Kasunod nito, ayon kay Uvero, ay gagawa din anya ng hakbangin ng D T I para mahanap ang pinakaugat ng mga smuggled goods. Maghahain din anya ng warning ang ahensya sa mga tindera na makikitaan pa rin ng mga ganitong produkto. Samantala, suhestyon din ng parehong departamento na makipagtulungan sa Bureau of Customs para maiwasan ang mga smuggled items na makapasok sa merkado.
Well, uh, as far as D A is concerned, we have to find the source, no?
Ang kailangan natin mahanap talaga yung mga sources. Uh, pwede siguro katuwang natin ng D A tsaka D T I yung B O C kasi sila yung pwedeng, pwedeng magkaroon ng seizure sa mga bodega. Kasi kung, kung walang mga S P S, medyo hindi siya safe.
Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Peniza nag-uulat. Para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!